Bili na po kayo. Masarap po tong ulam ng mama ko. Ito po. Ito po, sisig. Tapos ito po, menudo. Ito po, dinuguan. Ito po, bangus. Marami po kayong mabibili dito po sa aming tindahan. Ito po, mga chichirya. Thank you po sa pagmamahal at suporta.
So yun. Ba't mo sinasamahan si Lola?
Kasi po, pag natutulog po siya, ako na lang po magbabantay.
Paano yan? 2 weeks na kayo dito. Hindi ka ba nahirapan?
Hindi.
Yung init, okay lang ba sa'yo?
Opo. Huwag po kayong susuko magtinda. Magkakapera din po kayo. Makakapagbili po kayo ng paninda pag po nakapagtinda po kayo. Tikman nyo na po, sir. Masarap po talaga yan.
Hindi siya mukhang masarap eh.
Masarap po yan, sir. Tikman nyo na lang po.
Kasi parang wala siyang sili. Gusto ko yung masarap eh. Ikaw.
Tikman nyo muna po.
Eh, baka may bayad yung tikim.
Wala po.
Oh, magkano ba dyan, sir?
50.
50 pesos. Sigurado ka, sir, masarap to?
Opo. Masarap po yan.
O ba, paano mo nasabi na masarap yun, sir?
100% po. Kasi po, nakakain na po ako dati ng sisig.
Ay, hindi mo, dati lang, hindi mo natikman ngayon to, sir. Ba't di mo tinikman, sir, ngayon?
Wala po, malulugi po ako.
Ah, malulugi. Ito. Sir, ang bayad, sir.
Thank you po.
<laughs> Ano? Tama ba yung bayad ko? Parang mali yata yung bayad ko. Ah, tama ba yung bayad ko?
Balik ko na lang po sa'yo.
<laughs> Hello?
Hello. Ano yan tayo?
Kumusta?
Tagal nang inaantay-antay. Naku, hindi kami nakatiis na. Ano, mahirap.
Oh.
Kala nyo kasi kami mayaman. Hindi nyo alam.
God bless.
Nandun si Dada, ano?
Mm.
Diyos ko, naglamot ako sa Bombay para
Ay. Ay, ang sarap pala ng ulam dito.
lamot ako sa Bombay para lang makapag...
Meron na pala kayong ano, pwede pong ilagay ito. Nay.
Kumusta po?
Oo, ito nga, nag-uumpisa.
Hmm.
Kasi nagkasakit nga ako.
Ano pong...
Ito, yan o, hindi nyo alam yung iyang paa ko na yan. Lumabas lahat ng laman yan. Yan, oh, lahat yan.
Ah,
Nung yung bago kami pumunta sa inyo, ganun nangyari sa akin. Yung miss na miss ka na niyan, oh, nag-chat pa sa'yo yan, naawa ako.
kumusta?
Tapos nagkasakit din siya.
Anong...
Nung pag-alis mo nun sa amin, yun, nagkasakit siya.
Hmm.
Di ba no, Beng? Yung kasakasama ko siya dito para pag ano nga ako, nakakapagpahinga ako pag tanghali, sobrang init.
Ah.
Aatakihin ka. Yun, kaya naman ako nag-ano, talagang ang hirap, hirap ng buhay. Napakahirap.
Hmm.
Minsan nga naiinis na ako pati sa daddy nila eh. Nag-usap-usap nga kami kanina, sabi, patulpo na natin kaya ayan.
Hmm.
Kaya sa akin lang, kahit panggastos ng mga bata. Matyaga lang yung ano eh, yung nagtitinda ng prutas doon.
Ah.
Yun ang nakikiusap sa Bombay para para pautangin ako.
Hmm.
Kasi walang magpapautang sa'yo basta-basta.
Yeah.
Sabi ko, pag ano natin, talagang, kumbaga sa ano eh, kapit-kapit.
Hindi, gusto kong makibalita kasi lumabas na yung video. Baka nagparamdam na po yung nanay.
Ay, ewan ko. Kung mapanood ni mami niya.
Hmm.
Sabi ko nga sa anak ko, kasi natsyempo ano, nung nagpunta kayo, nandun yung anak ko. Ayaw niya lang lumabas. Sabi ko, huwag kayong sasamaan loob kung bakit, ano, yung anak mo ang may gusto niyan eh.
Hmm.
Ito talaga napakaano niyan, akala mo matandang, minsan nga eh, nagtataka yan, sabi niya, Mama, si Sayon, kala mo yung utak niya ba, matured siya.
Hmm.
Kasi nakikita niya, siya ang nakakita ng hirap ng buhay.
Ah.
Oo, siya ang kasakasama ko. Minsan eh, naku, maiiyak na. Minsan parang, nung nagkasakit ako, hila-hila ko na yung paa ko na yan.
Hmm.
Pupunta kami ng, ano, ng palengke. Kasi wala naman ibang aasahan. Wala kaming, tatlo lang kami talaga lagi. Sabi sa'yo, hila-hila ko na yung, hirap na hirap ako sa sakit.
Hmm.
Siya lang ang kasakasama ko. Minsan makikita kami ng mga tao, inaalalayan nila ako.
Hmm. Ay!
Pag ano, dito kami nagpapahingang maglola.
Ah.
Pag ano, sasabihin niya, Mama, tulog ka muna. Sabi niya, ako muna magbabantay. Gaganon siya.
Hmm.
Marunong naman.
Dito daw sila natulog.
<laughs> Sabi ko nga, pag ano, bilang ako kita ng folding bed.
Hmm. Kailan pa ho kayo dito, Nay? Kailan pa ho niyo nabuksan to?
Bali magto 2 weeks pa lang kasi nga lang nangutang ako ng puhunan sa ano, hinuhulog-hulugan ko na lang.
Ah. Hmm.
Kasi ang hirap 'pag hindi ka talaga kikilos, eh. Naawa na ako sa asawa ko, ang asawa ko matanda na, eh, 64 na yan, eh.
Ano po? Ilang taon na po si Lolo?
64.
64.
Eh, nasa ano, na-assign pa siya ng San Miguel.
Mm.
Sobra ang init. Eh, pinauwi ko nung nasa bahay, eh.
Mm.
Minsan, eh, sabi niya, "Nene," sabi niya, "namamanhid na yung mga ganito ko 'pag nagda-drive daw siya."
Mm.
Parang ano, sabi ko, "Baka mamaya maaksidente pa."
Mm.
Sabi ko, "Umuwi ka muna, magpahinga ka muna," sabi kong gano'n sa kanya. Kaya nandoon sa bahay. 2 araw na.
Magkano po inutang niyo sa ano?
Sa Bombay, 5,000. Kay Ate Ini, 5,000.
Mm.
Kay Lani, 5,000. Kay Lisa, yung may tindahan diyan, 5,000 din.
Mm. Ah, yung pinuhunan niyo dito.
Mm.
Mm.
Para ano lang, makaraos, napakahirap kasi.
Oo.
Wala, eh. 'Pag sabi ko, 'pag dito lang tayo sa bahay, naku, upa doon, eh. Yun, kinakausap ko nga yung anak ko, sabi ko, "Kahit yung upa lang sa bahay, ikaw ang sumagot."
Mm.
Eh, wala, eh, nagpadala sa amin, eh. Magkano pinadala ni daddy mo? Nakaraan? <laughs> Mm.
Yan. Okay lang yun, ano, kuya. Yun lang yung kaya ni Papa. Pagka, ano yun, gumanda na yung sahod niya, dadagdagan niya.
Matino naman yan dati. Nung hindi pa nagloko nga yung mommy niya.
Mm.
Eh, nung nagloko na yung mommy niya, parang ewan ko, minsan minsan naawa din ako. Minsan gusto ko rin maintindihan. Kasi baka mamaya masiraan ng ulo, 'di ba ang dami natin nakikita na yung parang kaya yung parang inaano ko na lang, iniintindi.
Mm.
Kasi nga yung pangyayari nga na gano'n. Samantalang, eh, nung hindi pa nagloloko si mommy niya, eh, isang tawag lang, "Di, padala ka ng ganito," agad-agad yun.
Mm.
Napakabait nung anak ko kaya lang, eh, alam naman ng mga bata na yun, naiintindihan nila.
Mm.
Alam na nila kasi kahit hindi mo sabihin. Minsan nga ako pinagsasabihan lalo na yung panganay. Itong panganay minsan naaawa ako, sige yung kaka-computer minsan.
Mm.
Kaya sabi ko, "Diyos ko," siguro sabi naman nung asawa ko, "Hayaan mo nene, parang linilibang lang ika siguro yung sarili niya. Huwag mo ikang pagalitan ng pagalitan.
Mm.
Kausapin mo lang kasi baka mamaya maburyong yung utak dahil nga, yung magulang nga nila gano'n na ang nangyari," sabi niya. Sabi niya, "Huwag mong pagalitan ng pagalitan." Eh, yung mga computer naman yun, eh, doon yun sa may-ari.
Mm.
Ultimong anong tawag doon, yung ano, pinahiram sa kanya ni Ivy. Kasi yung kumbaga sa ano, yung mga tao doon na unawaan kami.
Mm.
Kainin mo to.
Salamat po.
Akin na buksan to para makapag-ano ka.
Dito ka, baby ko. Diyan kayo ano, wala, ano bang malamig doon?
Sige po.
Meron bang ganito? Meron pang ganito? Ano? Sito lang po. Puro sito. Bigyan mo si Kuya August. Oh. Ah, may royal.
Madaming flavor to, ah.
<laughs> Oh, CJ! Tingnan mo, oh.
Ay, kuya, dito. Merienda ka.
<laughs> Ito ang ano, ito ang panganay. Dalawa lang naman sila.
Mm.
Isa lang namang anak ko yung sa pag ano, utusan niya si kuya niya, "Kuya, para hindi mahirapan si mama."
Sige na, kuya.
Sabi niya, "Maglinis ka naman sa bahay."
Mm.
Isa pa ang pinagagalitan nito.
Magkapatid do pala sila.
Opo.
Ang pangalan mo ka, kuya? CJ. Ilan taon ka na?
13 po. Ay, 14, 14.
14.
14.
Nag-aaral ka.
Opo.
Kumusta ang pag-aaral mo?
Okay lang po.
Pumasok ka ba sayon?
Wala po kaming pasok.
Ngayon?
Hanggang 24 po.
Bakit?
Mainit daw po. Inano ni Daniel.
Ah, online.
Opo, online sila.
Nag-online ka kanina? Okay. Anong tinuro kanina?
Math
Hmm.
8.
AP?
Naku, may mga ano na naman to, rashes. Oh. Ito ang gusto kong mabago. Ito ang pag sa, na ano sa ano, computer na. Kasi baka ako magkasakit, matatakot ako. Sabi ko, Ben, sabi ko, Diyos ko, yung computer na yan, meron ako napapanood minsan eh, lumalabo yung mata, nalulumpo. Akala mo, Bing.
Nanginginig na lang na minsan.
Ha?
Nanginginig na lang minsan pagka po na sobrahan.
Mm. Ikaw, Bing, at saka tingnan mo una, nanliliit na yung mga daliri mo.
Mm.
Tigilan mo nga masyado. Hindi naman masama yung be, kaya lang, kailangan papahinga mo naman yung utak mo. Sabi ko sa'yo, magpagupit ka na. Yan lang dalawa na yan ang aking ako eh.
Mm.
Minsan pag ako tuloy nabubwisit, sabi ko, doon na nga kayo doon sa ano, sa, doon ba sa, ano, sa lola nila sa kabila. Ay, ayaw naman ng mga yan.
Si Kuya po yung tatanungin ko, umaasa ka pa na uuwi si Papa, si Mama mo?
Opo.
Ah, umaasa ka pa na uuwi siya. Sana makatulong yung video, yung panawagan ni Sayo na umuwi yung nanay.
Pag uwi ni mami mo, magkasama-sama kayo uli. Ano? Masaya yung ganun, be? Masaya? Gusto mo yung ganun? Ay, very good. Ikaw, be, ganun ba ang gusto mo? Ganun din pala. Ba't hindi mo sinasabi sa akin na gusto mo palang mabuo pa kayo? Nahihiya ka sa akin?
Nahiya po.
Ilang taon nun si Sayo nung umalis si mami mo? Magtuto. Magtuto years old, no? Magtuto years old.
Mm.
Kumbaga sa ano, eh, na ano lang yun, eh, ewan ko ba naloko rin sa ibang ano, kaya ayaw na ayaw ko noon magtrabaho siya, eh.
Saan po, ano pong, paano naloko na yun? Naloko sa...
Kumbaga sa ano nung nagtrabaho siya nakakilala siya ng ibang ano, oo. Kaya sila nagkahiwalay.
Tanungin ko lang si Sayon. Sayon, ba't mo sinasamahan si Lola?
Kasi po, pag natutulog po siya, ako na lang po magbabantay.
Paano yan? 2 weeks na kayo dito. Hindi ka ba nahirapan?
Hindi.
Yung init, okay lang ba sa'yo?
Opo.
Okay lang masunog ka sa init?
Opo.
Tapos yung ingay?
Mm.
Ba't okay lang sa'yo yung ganun?
Para po makapagbenta.
Okay. Nung unang araw niyo, naalala mo ba magkano yung nabenta niyo?
Hindi po.
Yung pangalawang araw?
Hindi din.
Pangatlong araw?
Nasa 100 po ata.
<laughs> Yun lang ang alam niyo 100.
Ang hirap magbenta, no?
Mm.
Ang hirap kumita ng...
Pera.
Oh. Ngitian mo lang. Kumari si Kuya August, o bumibili sa'yo.
Hmm. <chuckles>
Kumari bumili siya ng, ano, ng ulam. O kumari ako na lang. Kuya, pabili nga ng ulam.
Ilan po?
Anong ilan? Ilang order dapat?
<laughs>
Kuya Sayon, pwedeng pabili ng ulam?
Ilang order po ba?
Pwede bang ano dyan? Di ba merong kalahati, may 1/4?
Meron
<laughs>
Magkano po yung 1/4?
50 lang.
50.
Kawawa naman.
So ibig sabihin, 200 ang isang order ba?
<chuckles>
Maganda yung ganyan sa'yo. Nakikita mo yung hirap, paano kitain yung pera. So yung ganyang buhay, ano siya, gamitin mong inspirasyon. Kay kuya na, lalo na kay kuya, kasi laging nakatutok sa computer.
Hmm. Computer.
Yung hirap ng buhay ngayon, gagamitin mong
Inspirasyon.
inspirasyon. Hindi pa po pala napanood ka TechRam yung video ni Sayon.
Siya nga.
Kaya naman ho tayo nandito ka TechRam, makikibalita ho sana tayo, baka umuwi na ho si nanay. Kaso, yan, nakita na tayo dito sa isa.
Hmm, akala mo babae si Ayan, ayan oh.
Sa vlog ay po Tatay TechRam.
Ang ganda po, no? Ay, ang gwapo po, no?
Sana po makita ko ulit kita.
Ano masasabi mo? Napanood mo yung sarili mo sa ano?
Ay, paano
Masaya, masaya po.
Anong pakiramdam?
Parang, ano po, masaya po kami ano po.
Artista na. <laughs>
<chuckles>
Ah, paano ba yan? Kala ko uuwi na si mama mo. Gusto ko lang malaman, meron ka bang idea o meron ka bang ano na account o alam na account ng mama mo? Ako yung tignan ko kung pwede siya makontak. Okay lang ba? May alam ka ba?
Nakaano yata si mommy mo, eh, naka-private, eh.
Ah, nagtatry din po kayo.
Nag-ano, inano na sila, yung kinontak.
Hmm.
Nasa Dubai nga daw. Kailan daw ba siya uuwi? 'Pag
2026.
Ah, nasa ibang bansa siya.
Oo.
Wala pong ano.
Ano?
Wala siyang ano.
Nasa ibang bansa pala siya.
Opo.
O, kailan yung huling nag-usap kayo?
Isang gabi po.
Isang gabi. Ano yung, pwede bang malaman ano yung napag-usapan niyo?
Sabi ko po, uwi ka na, miss na po kita.
Ah, okay.
Tapos anong sabi sa'yo, kailan daw siya uwi?
Sa 2026.
2026.
2026. Masarap ba to, sir?
Opo.
Gaano kasarap, sir?
100%.
100%.
Tikman nyo na po, sir. Masarap po talaga yan.
Hindi siya mukhang masarap eh.
Masarap po yan, sir. Tikman nyo na lang po.
Kasi parang wala siyang sili. Gusto ko yung masarap eh. Ikaw.
Tikman nyo muna po.
Eh, baka may bayad yung tikim.
Wala po.
Oh, magkano ba dyan, sir?
50.
50 pesos. Sigurado ka, sir, masarap to?
Opo. Masarap po yan.
O ba, paano mo nasabi na masarap yan, sir?
100% po. Kasi po, nakakain na po ako dati ng sisig.
Ay, hindi mo, dati lang, hindi mo natikman ngayon to, sir. Ba't di mo tinikman, sir, ngayon?
Wala po, malulugi po ako.
Ah, malulugi. Eto, sir, ano to, sir?
Dinuguan po.
Dinuguan, bakit pula?
Ginawa pong pula.
Oh, hindi, bakit? Ayaw ko yung ano, dinuguan na pula. Wala bang kulay ano niyan, kulay green na dinuguan?
Wala po eh. Yan lang po.
Masarap ba yan?
Opo.
Parang hindi naman eh. Masarap.
Masarap po yan. Tikman niyo po.
Magkano po?
50 pesos lang din po.
50 din. Pwede 10 piso?
Sige po.
Ah, oh, sige. O, paano? Sige, isa niyan, isa nito, isa nito, isa niyan. Okay. Eh, pwede na. Okay, sige nga. Kuha ka ng isang order nito, sir.
Sigurado ka marunong kang magtakal. Hindi yata yan yung sandok niyan. Ayun mo.
Saan?
Yun mo. Iba-iba. Hindi yan, maliit yan.
Isang order, sir, ha? Magaling magtakal ito. Alam niya isang order, ha? Oh.
<laughs> Ano yun ah?
Saan ano pa?
Isa pa?
Yung ano?
Bali, dalawang order na, sir.
Sige po.
Dalawang order na. Kakain na po kami ni Kuya August.
Oo. Diyan mo na ilalagay.
Wait lang.
Nay, may dining din kayo, Nay. O take out lang.
Mm.
Puro take out.
Take out lang po.
Ah, puro take out lang.
Oh. Huwag mo na ano yun. Try lang yun eh.
Sige, tali mo siya.
Marunong ka magtali. Oh, oh.
Dito, dito, baliktad.
Yan, hindi ka pa pwede pakawalan. Huwag mong pilitin.
Sir.
Huwag puputok na yan. Huwag
Hmm. At saka ano, sir? Saka po to, sir.
Isa pang ano, lalo na pag nagluluto ako ng french fries.
Oo.
Saka ano doon, siya na daw, siya na. Naku eh, sabi ko, wag na. Mamaya matalsikan ka ng mantika. Pinipilit niya eh. O, ba't inahati mo isang buo yun, siyempre.
<laughs> Isa lang, sir. Isa lang po.
Tama yung pagtrato.
Ito. Sir, ang bayad, sir.
Thank you po.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Ano? Tama ba yung bayad ko? Parang mali yata yung bayad ko. Ah, tama ba yung bayad ko?
Balik ko na lang po sa'yo.
Oh, bakit?
Ayun yung bayad, ah, ayun oh, 100.
Ito, ayaw mo ba tanggapin yung bayad ko?
Ang pangis, eh.
<laughs> Okay, tabi mo na to. Pandagdag dun sa inutang ni lola mo.
Thank you po. Thank you po.
Dahil mabait ka na...
Bili mo na tayong folding bed mo.
Oh, dahil mabait ka na, apo, yung regalo mo, yan, bigay mo kay lola, ha? Okay.
Lagay mo na dun sa ano, bibilhan kitang folding bed. Yung tsinelas mo niyan, parang ang laki-laki na.
Paano, sir? Okay na po tayo. Bayad na po ako, ha? Okay na?
Po.
Okay. Lola,
Mm.
ay, meriendahin mo to, ha? Binili ko yan para mamerienda nyo ni lola mo. Okay? Pagbutihan ng pag-aaral.
Opo.
Okay, baka may gusto kong sabihin sa mga kabataan.
Huwag po kayong susuko magtinda. Magkakapera din po kayo. Mag-iipon. Makakapagbili po kayo ng paninda pag po nakapagtinda po kayo.
Kay Lola, ano yung gusto mo sabihin kay Lola?
Huwag kang susuko magtinda.
Mm.
Kay mama mo, ano yung gusto mo sabihin pagka napanood niya to?
Balik ka na dito.
Bakit gusto mo siyang bumalik na?
Para po kumpleto kami.
Si papa mo, baka may gusto kang sabihin kay papa mo.
Balik ka na din dito. Uwi ka na din. Miss ko na kayo. Balik ka na kay mami.
Okay, so, paano? Yung hug ko. Ay! Ano ah, mag-iingat ka dito. Okay? Oh, ano yung, baka may gusto kang sabihin sa akin.
Sasabihin kay tatay Ram.
Ano,
Punta ko ulit po dito.
<laughs>
punta ako, sige, bibili ulit ako ng ano, ng ulam, okay?
Mm.
Okay, kailan mo ako gusto bumalik ulit?
Baka po Sabado o kaya
Hmm.
Sabado.
Linggo.
O sige, basta walang misyon.
Mm.
At pwede akong mapadaan ako dito, dadaanan kita, okay?
Sige po.
Basta pagbutihan mo yung pag-aaral mo, ha?
Opo.
Okay, tama yun, tinutulungan mo si Lola, ha? Okay. Paano? Congratulations. Meron na kayong bagong tindahan.
Mm.
Opo. Okay, yung hug ko ulit.
Oh, <unintelligible>
Bili na po kayo. Masarap po tong ulam ng mama ko. Ito po. Ito po, sisig. Tapos ito po, minudo. Ito po, dinuguan. Ito po, ano, bangus. Marami po kayong mabibili dito po sa aming tindahan. Ito po, mga chichirya. Thank you po sa pagmamahal at suporta sa amin. Bye-bye na po.
Tara, kuya. La! Ingat.